So ayan, syempre, kamusta? Ayan, Sir Bags pa rin nagbabalik at uh, isang O S K na araw ulit para sa ating mga followers, subscribers, sa mga ka-spaghetti natin. Ayan, isang O S K na tanghali para sa ating lahat. At ito, dito naman tayo ngayon magbablog sa warehouse ko, dito sa Lilibet Street. Ayan yung address, number ten Lilibet Street, Barangay Bungad, Project seven, Quezon City. At ito, uh, update muna ako ng mga unit ko na available ngayon. At ayun, syempre, para sa inyo, dahil love ko kayong lahat. Ayan, baksak presyo tayo ngayon. Ayan, kitang pangkape na lang, syempre, para everybody happy. Dahil ito, may mga parating tayong unit at wala tayong paglalagyan. Kaya ito, may uh, semi-fast break na yung mga unit natin dito. Pero syempre, kung bago ko pa lang dito sa aking YouTube channel, eh kung okay lang, baka pwede magpa-subscribe na rin para everybody happy. At kung sa Facebook ka naman nanonood, ayan, pa-like, pa-share, at ayun, pa-follow na rin ako. At ayun, sana mag-comment din kayo dito sa vlog ko. Okay, sa magpapa-schedule kasi dito sa warehouse ko, ayan, walang nagbabantay rito. Bali, sa sunod siguro yung mananahi ko, baka sa seat cover lilipat ko na rito para meron ng walk-in. So para masamahan ko kayo, tawag kayo sa akin ahead of time or mas okay kung one day before, eh, ayan yung aking contact number, syempre, para masamahan ko kayo dito sa warehouse. Ayan, siguro ilan ba yung unit ko rito? Mga anim yata or lima yung mga sasakyan ko rito na semi-fast break yan. Kahit buy and sell ka, siguro yung iba rito papasok na sa'yo. At ayun, syempre, start na tayo para makapili na kayo agad. Let's go! Okay, at ito, start na tayo syempre. At uh, ayun, bago tayo magsimula, eh, unahin ko na muna itong pabenta ng aking kaibigan. Ito, ayan, sa mga naghanap ng seven-seater, ito, may nyo na to, napakasariwa na ito, first order, ayan, twenty nineteen, Mitsubishi Xpander G L S, ayan, gwapo lang syempre. Ayan, push start button, kulay silver, seven-seater, ayan, uh, gas engine, sixty K plus mileage. Okay, ang asking niya ay seven hundred ten thousand. Dito lang to sa may U P, sa may uh, Commonwealth yung U P doon. Ayan, puntahan niyo na lang doon, syempre. Tawag kayo sa akin or text kung kailan kayo pupunta, syempre, para ayan, ma-ready niya yung unit kasi itong kaibigan ko ay attorney to eh, para ayan, ginagamit lang niya doon sa loob ng U P yung sasakyan, kaya sobrang sariwa na ito. Kaya puntahan niyo na lang ako. At uh, nga pala, yung nakaraang vlog ko na sa kabilang showroom na napakamahal ng mga unit, ayan. Uh, kasi dalawang content ko doon, naputol yung isa dahil nga sobrang haba. Eh, next, uh, next ko na lang siya i-upload. Pero syempre, sa mga nagtataka bakit mahal, eh, ganun talaga. Syempre, hindi natin pwedeng pangunahan yung presyo ng mga bossing natin. Pero itong mga unit na ipapakita ko sa iyo, sa akin itong mga to. Kaya, ayan, talagang uh, konti lang kita natin, basta mabilis ang ikot, eh, bigay na natin yan. Okay, so start na tayo ulit. Let's go! Okay, so ayan, unahin na natin itong seven-seater. Ayan, sa mga naghahanap ng tipid sa gas na pampamilya, ito, uh, para sa iyo na siguro yan. So ito, twenty eighteen Ayan, twenty nineteen acquired Suzuki Ertiga, ayan, seven-seater, gas engine, kulay maroon. Ayan, nasa forty-nine K mileage yata to eh, kasi yung may-ari nito eh nasa ibang bansa. Ayan, tinrade lang to sa expander ko dati. Ayan, so ito, five hundred twenty ko na lang to bibigay sa inyo. five hundred twenty thousand para sa twenty nineteen acquired Suzuki Ertiga automatic gas engine. Ayan, seven-seater. Ayan, sobrang alaga to ng unang may-ari. At saka ito, nakarehistro at naka-comprehensive insurance pa yung isang yan. Ayan, naka full garnish set. Ayan, naka-mag sa gulong, bago yung gulong nito eh. Ano, kita nyo ba? Okay, medyo hindi lang siya ganun kalinis kasi ginagamit ng partner ko kasi pag nai-stuck kasi yung sasakyan, nalolobat eh. Nada-dead bat. So ito, meron na rin siyang lagay, ano rito, parang dinikit para protector. So ayan, naka-tint, naka-rain visor. And ito naman yung kanyang likuran. Ayan, magsabi kayo sa akin kung kailan kayo pupunta kasi tulad nito, pinapagamit ko sa partner ko para kung sakali mapalinisan, maparedy. At uh, yun, may lagay dito sa harapan para madali yung mga test drive. Ayan, meron na rin siyang dalawang back sensor. Okay, naka-comprehensive insurance to kasi ano to eh, uh, sobrang alaga ng unang may-ari. Okay, so ito yung kanyang loob oh. Ayan, naka uh, seat cover na rin, di nga lang siya naka-leather. Yan, sa mga gusto magpagawa ng German leather, mag-P M na lang kayo sa Facebook page na yan. Ayan, para sa mga tanong nyo at design. So ito naman yung kanyang harapan oh. Ayan, first owner. Dalawa susi na itong isang to ha. Ayan, naka-comprehensive insurance, napakasariwa oh. Tsaka napakatipid na sa gas nito, sobra. Okay, para sa sample quotation, ayan, mag-direct message kayo sa aking messenger. I-type nyo lang sa mga Facebook nyo, SirBags. At nag-a-accept din tayo ng low down payment. Ah. Ayan, pero siyempre, for sabi ko, approval. Okay, so ulitin ko, ayan, twenty eighteen, twenty nineteen acquired Suzuki Ertiga. Ayan, automatic transmission, gas engine, kulay maroon, seven-seater. Okay, five hundred twenty thousand na lang to, five hundred twenty thousand, forty-nine K plus mileage, forty-nine or fifty, mga ganun na lang yan. Okay, so next unit tayo. Ito, kung hanap mo naman ay tipid sa gas na sedan. Ito, twenty nineteen Mitsubishi Mirage G four one point two G L S. Ayan, gwapo lang syempre. Ito, top of the line yan eh. Top of the line ng Mirage, push start button, kulay orange. Yan, uh, gas engine one point two. Ah, ito, bigay ko na lang to ng four hundred fifty thousand kasi ito, uh, amoy bago pa yung isang yan, kaya medyo mataas yung kuha namin dito. Pero ito, ano siya, repossessed cars. Ayan, ako mismo yung namili niyan. Dalawa sila nung Almera doon na kulay blue eh. Ayan, sabay silang kinuha ko. Kung napanood niyo yung nakaraang vlog ko, uh, pinakita ko siya yung pagkakuha pa lang namin. Eh, talaga merong mga issue na mga minor lang, mga hairline, yung mga gasgas na maliliit banda rito. Pero yan, napagawa ko na. Okay, four hundred fifty thousand yung asking ko rito. So, ikutin ko lang syempre, baka ayan, gusto mo na ipa-reserve to. Kasi kulay orange, rare color kasi ito ng Mirage eh. Pag orange talaga eh, ayan, bihira lang yung orange eh. So ito, naka rain visor na rin, naka tint. Ayan, so check natin yung likod.
So ito yung kanyang likuran at uh, ito meron pa tayo isa pang Mirage dito, three fifty lang yung isang yan. Okay, so ito yung kanyang likuran. Ayan, top of the line ng Mirage G four G L S. Okay, pero ito dahil repossess, madalas, madalas kasi sa mga repossess, isa lang talaga yung susi eh. Kaya pa-duplicate na lang kayo. So ang kanyang saktong mileage ay forty-two thousand. Ayan, at ito may bago pa siya oh. Kaya wala lang din set, seat cover, yan, naka-stock monitor. Kita nyo naman oh, sariwang dashboard. Ayan, dito sariwa din oh. Madalas sa mga Mirage, ito yung unang na kumukupas eh kapag mga gamit na gamit na. Ayan, nabubura yung kulay dyan ng pagka-silver. O kaya kita nyo naman dito sa kanyang mga hawakan oh, mga pindutan oh. Sobrang sariwa pa oh. O ito, may nyo na. Ayan, save nyo yung aking contact number ha, para syempre di nyo makalimutan. Pero ito, kung gusto nyo ipa-reserve, uh, twenty thousand ang ating reservation, mapa-cash or financing. Okay, so ulitin ko to. Ayan, twenty nineteen Mitsubishi Mirage G four one point two G L S. Ayan, automatic transmission, gas engine, kulay orange. Ayan, forty-two, forty-two K plus mileage, four hundred fifty thousand, four five zero ang kanyang asking. Top of the line niya, naka, may fog light na rin siya. Kasi yung mga hindi top of the line, yung mga G L X, walang ganyan. Ayan, oh. Okay, so ito, manyo na, next unit tayo. So ito, next unit natin, ayan. Sa mga naghahanap ng eight K plus mileage, ito estimate ko baka mga eight three lang to or eight thousand four hundred sa four years kung inyong ipipinancing. Ayan, so ito twenty seventeen. Ayan, Mitsubishi Mirage G four one point two G L X. Ayan, gwapo lang, X. Okay, ah, kulay silver, ayan, gas engine. Ah, three hundred fifty thousand na lang to, three hundred fifty thousand pag sa cash. Ayan, Mitsubishi Mirage G four. Meron lang tong konting-konting ano eh, ah, issue banda rito sa may, may konting gasgas eh, kasi yung ginamit nung, ah, father ng partner ko, parang may sumabit yata banda rito. Pero sobrang liit, sobrang minor lang naman ito. Ayan. Pero ipapagawa naman yan. Okay yan, medyo malikabok lang. Tulad nito, nasa sulo, kaya maganda magpa-schedule kayo para ayan, meron tayong allowance para matanggal to dito at may ready. Okay, so ayan, naka-rain visor na rin, naka-tint. Ito, Mitsubishi Mirage G four, three hundred fifty thousand para sa twenty seventeen na automatic. Okay, so check lang natin yung loob. Ah, dito naka-mags pala siya. Ayan, sa gulong, makapal pa naman yung kanyang mga gulong. Kita niyo ba? Ayan, parang nasa ano pa to, ninety percent pa yung kapal ng kanyang gulong bago ata yan eh. Okay, check natin yung loob. Okay, so ayan, so open natin. Ayan, keyless entry. Okay, keyless entry ang ating Mitsubishi Mirage na twenty seventeen. Ayan, kulay gray. Gray ba to? Silver? Kulay gray. Okay, so buksan natin syempre. So ito yung kanyang loob at nakaganito to. Ay, nilinis yata to. Ah, nilinis nga. So ito, naka-leather seat na rin siya. Ayan, naka-leather seat. Okay, ang kanyang saktong mileage ay eighty plus na pala yung mileage nito.
eighty thousand na mahigit. Okay, so ito naka-dashboard cover na rin. Naka-stock monitor. Ayan, hanggang likod naka-leather seat siya. At saka bago rin yung ano nito eh, yung kanyang uh, trunk tray, yung sapin dito sa likod. Ayan, pag binuksan nyo yan, meron diyang sapin na dati kasi di ba ano lang yan yung stock niya. Parang manipis na kahoy lang, pero ito nilagyan ng trunk tray na plastic. Okay, so ayan. Okay, for sample quotation, uh, thirty percent down payment nito, baka nasa eight plus lang ang monthly nito para sa four years. Okay, so ayan, ulitin ko, twenty seventeen. Ayan, Mitsubishi Mirage G four one point two G L X. Ayan, automatic transmission, kulay gray. Ayan, eighty K plus mileage, gas engine, three hundred fifty thousand, three hundred fifty. Okay, so next unit tayo. Ito, ito next unit natin, ayan, top of the line ng Nissan Terra B L. Ito, uh, casa maintain with casa record at first owner. Ayan, dalawa susi. Okay, so ito, twenty twenty Nissan Terra B L. Ayan, automatic transmission, kulay black, diesel engine. Mamaya check natin yung saktong, kanya, saktong mileage niya. Okay, ang asking ko rito ay one million one hundred fifty thousand, one point one fifty. Ayan, kung napanood yung nakaraang vlog ko, yung pinakita ko ng mga S U V doon, eh, yung mga twenty twenty model doon, kita nyo naman, nasa one point five pa yung mga presyuhan. Pero syempre, ito, uh, sa akin to, kaya ayan, mumurahan na lang na natin para, ayan, maging masaya lang kayong lahat, okay? So, ikutin na natin, syempre, para sa nagkaka-interest nito. Ito, naka-stock mags pa siya, oh. Sa gulong, makapal pa yung kanyang gulong, parang nasa, ayan, ninety percent pa. Ayan, naka-stepboard na rin, medyo maalikabok lang, pero papalinis natin yan. At ito, naka-tint. Okay, check naman natin yung kanyang likuran. Dalawa susi na ito ha, first owner. Ayan, casa record, casa maintain. At isa pang maganda rito is uh, bagong change oil. Ayan, pina-change oil na namin yan. Pero pagkakuha namin na ito, sa mga gasolina, gasolinahan na lang namin pina-change oil kasi mahal dun sa kasa. Pero yung unang mayari nito, talagang sa kasa siya nagpapa-maintain. Ayan, nagpapa-maintenance. Okay, so ito B L. Ang kanyang variant, ayan, meron na rin apat na back sensor. Okay, ito yung loob ng Nissan Terra B L. Ayan, twenty twenty model. Ayan, fifty-one K mileage. Okay, ang kanyang sakto. Ayan, oh, kita niyo ba? Ayan ang kanyang sakto mileage. Siyempre, push start button, naka-stock monitor at power seat din yan ha. Andun yung adjustan niyo sa kabila eh. Ayan, naka-premium leather seat eh. Ayan, kita niyo naman oh. Sariwang dashboard. Kaya ito, hindi ito masyadong gamit ng unang may-ari oh. Kita niyo naman, sobrang maalaga. Mula pagkabili niya, talagang sa kasya siya nagpapa-maintenance. Kaya sobrang maayos ng unit ah. O, ayan yung kanyang upuan sa likod ah. Okay, papalinis pa naman natin to kung kukunin niyo syempre. Ayan, pero hindi lang tayo nagpupulit detail, pero papalinis natin yan. Okay, so para sa sample quotation na, message kayo sa aking messenger at uh, para sa ibang unit na hinahanap nyo, kung wala man sa mga ipapakita ko ngayon, tingin na lang din kayo sa Facebook ko. Ito yung kanyang uh, mga booklet. Ayan. Kompleto pa siya. Okay.
Ayan, booklet. Itong kanyang owner's manual. Dalawa. Ayan, uh, warranty. Ayan, maintenance booklet. Tsaka ito yung ibang mga papel eh. Okay, at uh, nakarehistro tong isang to kasi lahat ng unit namin is uh, pinaparehistro ko syempre para ayan, iw- lahat tayo safe. Eh. Kung mayroong apprehension yung unit, may alarm, eh kapag may ganun kasi hindi marirehistro yung sasakyan eh. Okay, para safe tayo lahat. Eh. So ayan, ulitin ko, twenty twenty model, ayan, Nissan Terra two point five B L. Ayan, automatic transmission, kulay black, diesel engine, ayan, fifty K plus mileage, first owner, ayan, complete booklets. Okay, uh, will maintain with casa record, ayan, casa maintain. Ang, ang asking ko rito is one million one hundred fifty thousand, one point one fifty. O ito, may nyo na to para syempre mabawasan na tayo ng unit. Okay, so next, next unit tayo. Okay, at ito para sa mga gustong mag-check ng unit dito sa mga sure buyer. Ayan, kung gusto nyo magpa-scan, ayan, meron din tayong scanner full system. Ayan, check natin lahat yan. Syempre, test drive para ayan, uh, safe tayo lahat, para sigurado tayo sa mga unit na makukuha natin. Ayan, wala kang apprehension at okay makina, okay, okay ilalim, okay ang unit para O S K lahat, <laughs> okay? So ayan, uh, scan natin yan. Syempre, basta sure buyer, tulungan ko kayo mag-check ng sasakyan. Okay, so balik na tayo sa mga sasakyan. So ito, next unit natin, ayan, Nissan Almera. Ito, konti lang ang in-adjust ko rito kasi mahal yung kuha namin sa unit na to, tsaka yung Mirage na kulay orange doon na pinakita ko. Kaya mataas kasi yung kuha namin dahil ganun talaga pag repossess. Pag uh, sariwa yung unit, mataas talaga ang kuha, okay? So ito, twenty twenty, ayan, Nissan Almera one point five. Ayan, automatic transmission, gas engine, kulay blue. Alam ko nasa twenty-eight K plus lang ang mileage nito eh. Ayan, four hundred fifty thousand ang asking ko nito. four hundred fifty thousand. Ayan, at uh, bagong rehistro rin din tong isang yan. Ayan, syempre para lahat kayo walang iniisip kasi uh, parehas tayo. Ako rin yung sasakyan ko is, ayan, second hand din yung sasakyan ko. Yung unang-una kong sasakyan is financing ko nakuha. Ayan, kaya syempre naiintindihan ko kayong lahat. Ayan, naghahanap tayo ng quality at murang sasakyan. Okay, so ito yung kanyang likuran. Ayan, ito na-vlog ko rin to dati yung pagkakuha ko pa lang sa bangko. Kita nyo naman may mga konting mga hairline din pero pinagawa ko na rin siya. Okay, so ito isa lang din ang susi nito kasi repossess. Yan, naka-rain visor. Pa-duplicate na lang kayo, five hundred lang naman yung pa-duplicate sa mga sa mga mall eh. Yan. Ako nagpagawa ko ng uh, susi ng accent ko dati, five hundred lang yung pagawa ko. Okay, so ito yung kanyang loob, naka-stock monitor na rin. Yan, one point five engine, kaya hindi ka bibitinin nito sigurado. So ayan, naka ano lang siya, bala, uh, tela lang yung kanyang upuan, wala siyang leather seat. Yan, pagawa nyo na lang. Okay, ang ay hindi makita. So kunin ko lang yung susi para makita natin yung saktong mileage. So ayan, start na natin.
Yan, kita nyo naman, one click start. At ang kanyang saktong mileage ay twenty-nine thousand para sa twenty twenty model. Ayan, may meron pang mga bakat ng paa ng pusa. Oh. <laughs> Pero ito sariwa to. Oh. Yan, at uh, amoy Almera talaga siya, amoy Nissan. Okay, so pakita ko rin siyempre yung likod nito. Ito naman yung likuran ng Nissan Almera. Kita nyo naman, oh, napakasariwa ng likod nito. Ito hindi pa nga namin ito napapadetail eh. Eh, malinis talaga siya. At ito yung kanyang seat cover na stock. Oh. Yan, laban nyo na lang kung gusto nyo. Pero kung ako sa inyo, pagawa na lang kayo ng German leather seat para maganda. Okay, at uh, ulitin ko, nag-accept tayo dito ng low down payment for subject of approval. Pero syempre, pag mababa ang down payment, medyo tataas yung inyong magiging monthly amortization. Okay, so ulitin ko to. Ayan, uh, twenty twenty model, Nissan Almera one point five. Ayan. At ang variant pala nito ay limited. Ayan. twenty twenty Nissan Almera one point five limited. Ayan, L E, limited edition. Okay, ah, twenty-nine K plus mileage, automatic transmission, kulay blue. Ang asking ko rito, four hundred fifty thousand. Ayan, L E ang kanyang variant, twenty twenty Nissan Almera L E. Ayan, limited edition. Okay, so next tayo dun sa, ayan, crossover naman tayo sa ating M G na kulay white yung nasa likod. Ayan, oh, kita niyo ba? Ayan, i-start na. At ito, next unit natin, ayan, sa naghahanap ng kulay white na crossover. Ito, twenty twenty-two, twenty twenty-three acquired, M G Z S Alpha, top of the line. And automatic transmission, gas engine, kulay white. Okay, five hundred seventy thousand na lang to, five hundred seventy. Ito, meron siyang sunroof po. Ayan, oh, kita niyo ba? Medyo malikabok lang eh. So, ikutin ko lang syempre para sa nagkaka-interest nito. Ayan, naka-stock mags din. Ayan, iba yung mags ng top of the line kaysa yung mga Alpha lang, ah, C S lang na variant eh. Ayan, sa gulong, nasa ninety percent pa, mahigit yung kapal ng kanyang gulong. Ayan, medyo hindi lang talaga ganun kalinis eh. Okay, so ito naman yung kabilang side. Ayan, ito meron siyang sunroof oh. So, so ito yung kanyang likuran, C S Alpha, top of the line. Ito, napakaganda ng loob na ito eh. Napakaliwalas, napaka-elegante tignan. So ito yung kanyang loob oh. Ayan. Naka-leather seat na rin, pati yung kanyang armrest naka-leather seat oh. At hanggang likod oh. Ang ganda. At uh, ito yung kanyang uh, sunroof oh. Ayan, new look na to kasi yung dating M G, uh, kalahati lang yung sunroof, pero ito buong ano siya, you know, hanggang doon. Ayan, buong, buong bubong na siya. Okay, so ito naka-stock monitor na rin. Oh, ayan, may new na to, sariwang dashboard, sariwang all the way, twenty twenty-two, twenty twenty-three acquired ang kanyang model. At saka ito pala, naka-warranty pa to sa kasa. Ayan, so check natin yung kanyang saktong mileage. Okay, so ayan, start natin. At ayan, push start button din siya. Kita nyo naman, oh, one click start din. At ang kanyang saktong mileage ay, saan ba nakalagay? Ayan, forty-three thousand. Ayan, at maraming pindutan dito sa kanyang steering wheel. Okay, so ayan, ulitin, ulitin ko, twenty twenty-two, twenty twenty-three acquired. Ayan, M G C S Alpha, top of the line. Kulay white, automatic transmission, gas engine. Ayan, sa mga naghahanap ng sariwang crossover. So ito, ang asking ko rito is five hundred seventy thousand, five hundred seventy. O, ito, manyo na to. Unahan na lang kayo dyan kasi, ayan, bihira kasi yung kulay puti na M G. Tapos ganyan pa kasariwa kasi kami, kami mismo yung namimili na ito sa mga bangko, sa mga hatak ng bangko para sigurado at solid yung mga unit na mapipili natin. Okay, so next tayo dun sa S U V sa likod. Bali, ano pala, anim na unit pala yung pinakita, papakita ko. Ay, pito pala, bali pito. Pampito na pala tong, itong Montero na to. Ito, sinagad ko na lang din yung presyo na ito. So ito, two thousand twelve. Ayan, Mitsubishi Montero Sports G L S B. Ayan, diesel engine, kulay bronze. Ayan, dating five hundred seventy-eight. Ah, five hundred twenty thousand na lang ngayon. five hundred twenty thousand yan. Kitang pangkape na lang para kahit papano, eh, umusad tayo. Ayan, kahit mabagal, at least papano, kahit papano umusad. At saka, ayan, kasi ramdam ko kayo mga ka-spaghetti ko. Kaya, ayan, para lahat kayo maging masaya. Ito, naka-stock mags na rin. Ayan, sa gulong, kapal pa ng kanyang gulong. Kita nyo ba? Kaya focus natin. Oh. Ayan, parang nasa ninety percent pa, naka-stepboard na rin, naka-tint. At saka ito, will maintain to kasi, ayan, barkada ng partner ko yung may-ari nito. So, ayan oh, two thousand twelve model. Check natin yung saktong mileage nito. Ah, ayan, medyo masikip. Maganda, masabihan nyo ko na mas maaga kasi kita nyo to nasa likod. Eh, ang hirap magtanggal ng sasakyan. Siyempre, kung gusto nyo tignan to, unahin ko tanggalin yung mga nasa labas para mailagay ito sa harapan. Okay, so check natin siyempre yung loob. Okay, so ito yung kanyang loob. Oh. Kita nyo naman, oh, two thousand twelve model pero sariwang sariwa, napakaalaga niya. Para siyang di two thousand twelve model. So ayan. Okay, yung kanyang sakto mileage ay... Ilan susi ito, dalawa?
Isa lang.
Ay, ito, isa lang din pala susi na ito. So ayan, eight, saan yan? one hundred forty-seven. Ayan, one hundred forty-seven K mileage. And pinalagyan na rin ng maliit na ayan, monitor. Ayan, paduplicate na lang din kayo ng susi niya. Okay, so ito, manyo na to. Okay, para, pero ito, not sure kung pwede po to sa low D P ha, kapag financing. Okay, so ayan, ulitin ko, two thousand twelve model, Mitsubishi Montero Sports G L S B. Ayan, automatic transmission, diesel engine, kulay bronze, five hundred twenty thousand na lang siya, five hundred twenty thousand pesos. Ito, kung makikita nyo sa market, basta nasa five eighty to six hundred pa yung bentahan nito. Pero ayan, sa akin medyo fast break na siya para ayan, kung buy and sell ka, pwede, pwede pasok pa to sa'yo. Kaya pwede, pwede mo pa mabenta yan ng mga five eighty para kahit paano kumita ka naman. Okay, so balik na muna tayo sa akin. Okay, so yun, that's all for now na lang muna. Sana kahit papaano, nalibang kayo sa mga pinakita ko. At ayun, sana may napili kayo para, <laughs> ayan, wala pa tayong benta ngayon. Siyempre, ayun, maraming maraming salamat sa mga mula noon hanggang ngayon nanonood pa rin sa akin, sa mga followers, at uh, sa mga nag-subscribe sa akin. At syempre sa mga bumili ng kotse ng mga nakaraan at nagpagawa ng seat cover. Ayan, thank you, thank you sa inyo. At muli, syempre, SirBags nga pala, ang pinakagwapong bugaw ng mga repossessed cars. Thank you very much for watching.